Hello guys, this is Infinity TV Channel. Ayan, ngayong oras, magluluto naman tayo ng ating dinner. Ayan, ang lulutuin natin ay gulay sa worth of 58 pesos. Ayan. At ipakita ko sa inyo kung anong klaseng gulay ating lulutuin. Ito ang ating lulutuin. Ito, alugbati, worth 10 pesos. Itong sitaw is also 10. Itong, ano, yung kalabasa, 10. Ito, libre ito kasi bigay lang ito. Itong ating ampalaya plus ang ating alamang, 8. At saka yung ating isda na itong ating pangsahog ay 10. Isa lang kasi ito eh. Bago natin ito isahog, iprito muna natin. Kaya magprito muna tayo, guys. Ayan, i-ready na natin ang ating kawali. Ayan. At ibuksan natin ang ating kalan. Maglalagay tayo ng mantika. Ngayon, naluto ng ating pinritong isda, ito ay ating himaymayin. Kasi mas masarap ang gulay kapag himaymay ang isda. Kaya ang isang isda lang ginagamit ko kasi nahimaymay ko ito. Hindi ito buo na nilagay ko sa gulay kasi pangsahog lang nga siya para mas masarap ang kanyang sabaw. Ayan, himaymay tayo bago tayo mag-start na magluto ng gulay. Ayan. Kukunin ninyo tong ano ha, yung parang dugo ng isda para hindi maglasa, mapait ang inyong ulam. Ayan, kunin nyo. Okay naman tong ulo kay pampalasa yan sa sabaw.
Tapos natin himaymay, ayan. Mag-start na tayo luto ng ating gulay. Igisa natin ito sa ano, sa sahog ang ating isda muna. Ayan, maghugas tayo ng ating kamay. Yan, maglalagay na tayo ng ano, mantika. Yung ginamit natin yung mantika sa isda, yun ang gagamitin natin dito sa paggisa ng mga sahog para mas malasa ang ating luluto. Tapos niyan ang ating sahog, ang isda. Kailangan igisa natin. After sa isda, ilalagay natin ang ating sitaw. Ayan. Lagyan na natin ng asin ang ating sitaw para magsalupsop na yung lasa sa loob ng sitaw. Ayan. And then, buhusan natin ng konting tubig para hindi masunog ang ating sitaw. Kunti lang kay kasi ang ating ano, ang ating patola at ang ating alugbati, magsasabaw yan. Then, ilalagay na natin ang ating kalabasa.
Next, isunod na natin ang ating patola. Maglalagay na tayo ng ating secret ingredients. Ayan. Ang alamang. Kasi hindi ako naglalagay ng bitsin or Magic Sarap. Ito ang napapasarap sa aking luto. And now, ilalagay na natin ang ating alugbati. Hayaan muna natin siya. Buksan na natin. Tingnan na natin. Ayan ang resulta. Tingnan nyo. May sabaw na siya. Kasi nagsasabaw yung ating alugbati at saka ang ating, ano, patola. Ito ang last nating ilagay kasi ang gusto ko sa ampalaya ay half-cook lamang. Sarap. Kain na tayo, guys. Ito ang paborito ko. Tapos, may matching, matching bulad. Ano nabuka?
Sa tubig. Ang sili ng kalit ng ano, kalit ng muksod.
Nalilipan niya lang daw buhat dito.
Matags for ulit. Let's eat. Yeah,
Let's eat na. Dali na kamo. Dali na. O, pasok na kayo. Dali na. Gian, boom. Dala niyo mga pangko diri.
Pila na lang? 1 year na lang. O, Try ka lang gyapon.
Tani.
Na, hindi ka lang.
Uy.
Ang damo ka birthday. Kag maayo nga lawas. Tingin ra kay Amen.
Amen.
Ano kanta?
Hindi na magkanta sa edad niya ngayon. Hindi na uso ng kanta. Kaon na lang na. Importante, boy.
Ano? Welcome sa among pamilya.
Di, ano, wala kang picture.
Ayaw, si
Gian! Dali na!
Ako na ang pamilya namin. Ayaw, ikaw lang si video ko na.
Hindi man.
Sa ano?
Ano?
Ang importante man diri abi ang bihon. Ang sa kinabuhi mo. Wala, wala yan. Dapat sa biyon naman.
Okay, video ko anda ma. Hindi ka mukaon. Video ko lang da. Agi! Ano lat mo? Pasko? Kaon na! Kaon na!
Oh. Dali na, ano, study ka lang da?
Anong study sila?
Special pa naman ang rice.
From din na.
Japan.
Oh.
Siomai rice.
Once in a lifetime mo lang na makaon.
Ara, balita ko na. Ara nga bugas, bala mo tagpila na. Tag 120 na mo ang kilo. Special yun.
100.
Amo nang bugas sa Japan. Oh.
Eh, walang handa, basta ang importante ang rice special.
Ano man lang, eh? Daw, tawag ni? Daw, jasmine man lang gapon lasa niya.
Pero abi ma, tuon naglantaw price. Hindi nga daw. Sige, video abi.
Daw sa korek ka magkuha.
Ano?
Ang bugas dan.
Gapiyong ka abi kung magkuha ka.
Ano gani? Special nga bugas.
Eh, shop ka?
Ah, ang kapatid mo nga gwapo, ah. Ang chief cook.
Ha?
Naman.
Wala, ang ko.
Tuloy ko gali na ako ng kaldero, ay, ng kala karon. Nakasal ng bangus ba? Dako ditong bangus, daw amo na kadako. <laughs> Kurugon kasi na niya pinapista.
Plano ko lang kaon kita.
Basi dira pa ka mo mag-away kay hindi mo na makaon-kaon. Ha? Hindi na may stand, pero mura ka di sa gamit. Hindi na may stand, jet, kay 1,000 pa lang na ang nadaw dito. Ako yung wala magdaw. Tadji na? Ano yung bata mo? Nga, ba? Kung dati pa lagi sa
May subo din eh.
Sabi ko, fingerprint.